So, hi guys! Ayan, um, matagal ko nang gustong gawin to actually itong video na to kasi gusto ko talagang i-share sa inyo paano ako nakarating dito sa Poland. Kasi alam ko maraming gusto talagang magpunta dito. Pero yung i-share ko sa inyo, disclaimer lang, yun yung pinagdaanan ko kung paano ako nakarating dito. So, pwedeng hindi mag-apply yun sa iba, pwedeng mas madali sa kanila, pwedeng mas mura sa kanila. Pero yung sa akin, i-share ko lang sa inyo kung ano yung experience ko. Una nga pala is, um, kailangan mong mag-, maghanap ng agency na nagpa-process ng papeles papunta dito sa Poland. And syempre, pag nakahanap ka na, kailangan may resume ka na meron ka mga C O E na pwedeng i-present sa kanila na connected dun sa, um, trabaho na gusto mong applyan. Um, guys, yung sa C O E nga pala, kailangan ano yun ha, yung kung ano yung nakasulat sa resume mo, pareha, pare-parehas ng dates. And then kung kayo po ay, um, tawag dito, ex-abroad, uh, hihingan ka nila ng records from D M W ng mga in and out mo dito from the Philippines kung nag-abroad ka man. So, dapat yun connected lahat. Fra-, Siyempre, makikita nila yun na ano din yun, same, parang same date siya sa mga C O E mo paglabas at pagpasok mo ng Pilipinas. So, yun kasi is, um, chine-check talaga daw na lang ng consul yun pagka nag-apply po tayo ng visa. So, second is after na, ah, makahanap na ako ng agency and then maayos nga yung mga, yung resume, yung C O E, ganyan, yung records from D M W. Um, i-require ka ng, ako, ni-require ako ng agency na magbayad sa kanila for the processing daw ng work permit. So, nag-down ako ng fifty K sa kanila. Ang hiningi talaga nila sa akin is two hundred fifty pero installment yon. So, yung unang payment is fifty K. Ayan, para daw sa pag-process ng work permit. Eh, syempre, gusto ko makaalis. So, yun, ginawa ko ng paraan yung fifty K para sa work permit. Yung work permit, dumating siya ng, um, one month ata or less than a month. Yan, magwa one month. Dumating yung work permit ko. So, pagdating ng work permit, ayun na, ah, magfa-file ka na ng appointment or magkukuha ka na ng appointment sa B L S para sa ano mo, pagpa-process mo ng visa. So, pagka nakapag-process ka na ng visa mo, ay, hindi, I mean, kapag nakapagkuha ka na pala ng appointment sa B L S, nung time ko, okay pa ang slot nun sa B L, sa B L S, hindi pa ganun ka, kahigpit katulad ngayon yata kasi pasulpot-sulpot yung appointment ng B L S at saka mas mahal. Nung time ko kasi is five four lang ang ano, mga five four something ang payment dun sa B L S. So yun, pupunta ka, kukuha ka ng appointment sa B L S and then, um, Pagpasa mo sa kanila ng mga papers mo and na-check nila, ifo-forward nila yun sa embassy natin, ng Poland pala, sorry, sa atin, para ma-check ng consul. Ngayon, si consul nang bahala doon kung i-approve ka o hindi. And share ko lang sa inyo, yung una kong application ng B L S, di ko alam saan ako nagkamali kasi okay naman lahat. Sa tingin ko ha, na-connect-connect ko naman yung mga dates, di ko alam saan ako nagkamali. Pero na-refuse yung unang application ko ng visa. So, yung binayad kong five thousand four hundred plus is hindi refundable. So, ayun, kailangan ko ulit mag-reapply ng panibagong visa. So, kailangan ko na naman kumuha ng appointment sa B L S and magbayad. So, yung nangyari. So, second application ko for B L S, ayun, na awa ng Diyos, na-approve naman ako. After na ma-release yung aking visa, guys, um, ano na, uh, ticket na. And dun sa ticket, um, bago pala yung agents ko nag, nag, um, book ng ticket, ni-require nila ulit ako mag-medical kasi ang medical is six months. Eh, actually po, inabot ng nine months ang application ko papunta dito sa Poland. So, expired na yung medical ko. So, kailangan ko ulit mag-remedical. And yun, nag-remedical naman ako. Siguro three days before ng alis ko, nag-remedical ako. Guys, kapag ka kumausap kayo ng agency, sa akin ha, suggest ko lang, klaruhin nyo mabuti magkano ang gagastusin nyo. Kasi sasabihin na, let's say, two hundred fifty package na yan. Pero magugulat ka, sa two hundred fifty hindi pa pala kasama yung visa. Siyempre, gumagastos ka pa ng biyahe mo, magpapasirox ka pa ng mga papel-papel mo. And dun sa aking pinanggalingang agency, hindi sila pumapayag na mag-photocopy ka sa labas. Kailangan galing sa kanila. So, may additional na naman bayad yun. So, ang daming extra. So, kung gusto nyo talagang magpunta dito sa Poland, i-ready nyo yung sarili nyo at yung bulsa nyo. Kasi, pwede kang ma-refuse or pwede kang ma-approve pero sandamakmak na extra charges ang babayadan mo. Which is, ang nangyari sa akin, naalis na lang ako, pinagbayad pa ako ng twenty-six thousand para daw sa travel insurance. Yung travel insurance na sinasabi nila, kailangan ko daw isettle yon, hindi yun kasama dun sa two hundred fifty thousand na binayaran ko sa kanila. And then, pagdating ko dito sa Poland, nalaman ko na hindi kami lahat pinagbayad ng twenty-six K. So, depende kung sinong kausap nila. May nagbayad, may hindi. So, yun, klaruhin nyo lang din yun. Siyempre, ako ng time na yun, gustong-gusto ko nang makaalis. So, ayun, kinagat ko ang twenty-six K. Nagbayad pa rin ako. So, ngayon, ang dami ko ng utang. Yung mga gusto na tawag dito na magpunta ng Poland, Isipin nyo mabuti kung kaya nyo yung gastos. Kasi kung hindi nyo kaya yung gastos, mag-ipon muna kayo kasi mapapasubo talaga kayo. Pag sinabi nila na pupunta ka ng Poland, di mo kailangan masyadong magdala ng pera, hindi totoo yun guys. Ito sa akin na experience ko. Pagdating dito gagastos ka, bibili ka ng pagkain mo, toiletries mo. Oo, makakapagdala ka ng konti galing ng Pilipinas, pero ilang kilo lang ba ang allowed ka? So, kung tawag dito, kung pagdating mo dito wala kang pera, napakahirap pong kumilos. Yan. Tapos hindi lahat ng sinasabi ng kontrata sa Pilipinas totoo. Hindi, real talk. Pagdating dito, iba. So, yun, uh, advice ko lang doon sa mga gustong magpunta dito, ayan, i-ready nyo ang bulsa at ang isip at ang puso nyo. Hindi po ako nagdi-discourage ng gustong magpunta ng Poland. Actually, okay po kung gusto niyo magpunta, pero talaga yung gastos kasi talaga. Ang hirap pong kumilos ng pagdating mo dito, hindi ka pa nga nakakapagtrabaho, iniisip mo na yung babayaran mong utang. Good for you kung meron kang perang nakatabi para dito lang. Pero kung wala at ipapangutang nyo pa po, mag-isip muna mabuti kasi mahirap magpunta ng walang pera dito. And yung ibang experiences ko, i-share ko sa inyo sa mga susunod kong videos, yung sa trabaho, sa agency pupuntahan, sa lugar. I-ano ko po sa inyo, i-share ko yan sa inyo. Pero please, sana i-subscribe, mag-subscribe kayo sa aking um, YouTube channel and also dito sa aking TikTok. Sana i-follow nyo ako para ma-share ko din sa inyo ano yung mga experiences ko dito. Kasi gusto ko din naman malaman nyo na kung ano yung mga pinagdadaanan ng mga nagpupunta dito. Maaring sa iba, lucky sila kasi maayos ang lahat. Pero katulad ko, hindi lahat ganun ka-smooth. So, share ko lang naman sa inyo yan. Not for, ano, para takutin kayong magpunta dito. Pero para lang awareness, diba? So, yun lang po. Sana follow nyo tong aking account and yun sa iba pang platform na meron ako. And yun po sa aking YouTube. Yun lang. Sa next video na lang po tayo ulit.